Welcome back sa ating channel, mga kaibigan. At ito na, may bagong update tayo, mga kaibigan, kay Quadro Alas Casimero. Ah, mga Casimero fans, fanatics, boxing fans, haters, at saka critics ni Quadro Alas, mga kaibigan. Ah, ang bagong update natin is si Makagago nagpalabas ng kanyang latest video tungkol dito sa magkapatid, mga kaibigan, John Riel at saka Jason. Ayon kay Makagago, ah, kanyang isinalaysay, mga kaibigan, ang dahilan kung bakit nagkalitsi-litsi ang boxing career ni Quadro Alas. Ayon sa kanya, mga kapatid, ah, may bumubulong daw. May bumubulong na bonggang bongbong dito kay Quadro Alas. Which is ang bulong, mga kaibigan, ay hindi para ma-improve ang kanyang boxing career, kundi para masira, mga kaibigan. Well, ayon kay Makagago, walang ibang bumubulong-bulong kay Quadro Alas kundi ang kanya mismong brother trainer, mga kaibigan, si Doctor Jason. Ah, ayon kay Makagago, walang magandang naidudulot ang mga pagbubulong-bulong ni Doctor Otol or ni Jason sa kanyang kuya, mga kaibigan. Well, sabi ni Makagago, kaya nagkaletsi-letsi ang boxing career ni Quadro Alas dahil sa pakikinig sa kanyang utol, mga kaibigan. Well, kayo nang bahalang humusga, mga kapatid. Uh, fanatics ka man ni Quadro Alas, haters ka man, or basher, kayo nang bahalang humusga, mga kapatid. Comment down below kung anong masasabi nyo dito, mga kaibigan. Uh, may tama ba si Makagago or malakas lang ang tama ng kanyang mga pinagsasabi? That's our update for today and see you on our next video. Bye-bye.